Hello mga loves! Dito naman tayo sa farm. Matagal tayo nga ano, hindi nakapag-upload dito sa farm. Video natin dito sa farm mga loves. Kaya ito, iikot ko kayo mga loves. Papakita ko sa inyo yung mga tanim natin. Ngayong mga iba dito mga loves, may mga bunga na. Lalo na yung mga saging natin. Nung nakaraan may hinarvest kami nga isang bulig na saging. Nga harnibal nga saging mga loves. Tapos doon naman mga loves, nung nakaraan din yung chiko natin. Marami din akong hinarvest nga chiko. Pero ngayon may bunga pa siya mga loves. Tapos yung mga kamuting kahoy natin, malaki na rin sila. Kasi nung nakaraan yung pinakita ko, ano pa lang, ay tinatanim pa lang siya. Pangalawang tanim na natin mga loves. Kasi nung una nga tanim natin, wala na yon. Inubos na natin yon. Kaya nagpatanim naman tayo ng panibagong kamuting kahoy. Kaya ito, malaki naman sila mga loves. Kaya by siguro mga after 5 months o 6 months, pwede na naman natin siya ma-harvest mga loves. Tara na mga loves, ikot ko kayo. Papakita ko sa inyo yung mga ano natin, yung mga tanim natin nga ano, yung mga iba may mga bunga na. At saka mga loves, mamaya magano tayo, kukuha tayo ng alugbati kasi magugulay tayo bukas. Kailangan natin yung alugbati tsaka malunggay. O hindi na natin kailangan bumili mga loves kasi may mga tanim na tayo dito. Tapos doon mga loves, yung mga pinya din natin, malaki na rin sila. Pero yung mga pinya natin doon nga iba mga loves, may mga bunga niya pero maliliit pa siya mga loves. Tara na mga loves, mag-ikot-ikot tayo. Pakita ko sa inyo. Tsaka yung mga aso pala dito natin mga loves, may mga ano, may mga anak naman sila. Ayun, marami, malaki na sila yung mga anak. Ayun. Ayun, ka-cute. May sakit yata yung aso namin nga isa. Oh. Ayun, ang cute nila. Tara na mga loves, ikot-ikot ko kayo. Ito mga loves, tignan nyo ang ating farm. Napakalinis. Napakasipag ng asawa ko. Yan. Siya nag-grass cutter lahat yan. Yung aso natin nga ano, maliit. Napaka-cute. Ito mga loves, ang ating kamuting kahoy. Tsaka pala mga loves, nagpaano tayo dito, nagpagawa tayo ng isang ano natin, balon natin dito. Doon. Doon siya. Tapos ito mga loves, ang ating ano, kalabasa, may bunga na rin mga loves. Pero hindi pa natin siya ano, nalinisan. Kasi busy tayo. May mga bunga na dito yung mga kalabasa natin. Ito oh mga loves oh. May malaki doon. Ito oh. Itong bunga niya oh.
Tapos mamaya, manguha rin tayo ng ganito niya o bulaklak niya. Masarap din ito nga gulayin. Dagdag natin sa gulay natin nga ano, panggulay, pang ano natin bukas. Oh, hindi pa malinisan tong ating mga kalabasa. Busy kasi tayo mga loves. Yun ang mga kamuti natin. Malaki na mga loves. Lapitan natin mga loves yung ano, bumbaan dun nga pinapagawa namin. So, tignan nyo mga loves ang ating mga saging. May mga saging din tayo dito. Ito yung isang kalabasa natin mga loves. Mahirap, madali. <laughs> Kailan kaya to ano, ma-harvest? Oo. Oh, pwede na kaya to ma-harvest sa mga loves. So, parang yellow naman siya. Oh. Tapos lapitan natin mga loves yung pinapagawa natin nga balon. Actually, tapos na siya mga loves na ano na yung ano niya. Tubig niya. Ano yung ginamit nila? Ano yung pasok? Ay, ano yung panggamit niyo yan sa ano pag ano ng balon? Tasok?
Tasok.
Ay, tasok. Tasok lang mga loves ang ano nila. Hindi nila hinukay, tasok lang.
Baka kami namon ni
Pero madali naman nila na ano yung tubig. Meron kagad mga loves.
Tunaw sa hindi ka makasuyop. Nakunta ba?
Ayan. Ang ating isang balon.
Yung
Tasok lang ang ano nila. Tapos ito yan naman bumbaan natin.
ang kaya kami pagpag
Gawin pa lang natin yan.
Yan iya dun ko no.
Wala to, oh.
Galon ko no, wala ba?
Dalom to, 70, mag 70 feet na to.
Ha, yan na yung mga ano natin mga loves, mga tanim natin.
Pero tatlo na kag tunga ang ano sa tatlo kag tunga na.
Mga rambutan mga loves, malalaki na. Oh.
Ano lang to kuno sir ya?
Hindi ah, balik ka, wala pa man siya bayad.
Yan. Kaya tayo nagpagawa dito mga loves ng balon natin kasi pag doon sa kabila malayo doon.
Ay, may hapon. Ano, no?
Mayong hapon.
Hindi ah, wala ba tubig ang usapan niya?
Day, mayong hapon.
Bisan ta, ay, sa gani, oh, iya, ira tigandang.
Yan, mga saging natin. Yun, yung isang balon natin doon mga loves. Yung isang balon natin doon.
May tasok ba, tasok ba, tasok na, tasok na tatlo.
Doon, tapos nagano tayo kasi malayo mga loves pag magkuha pa tayo ng tubig doon, tapos punta natin dito, malayo na.
Oh, may bato, oh. Bawat puno ka container, manila Luyag niya, kwaon ta sa basidra sa
Kaya yung balon natin doon, doon lang natin idilig yung mga tubig niya. Tapos yung dito naman, dito lang para lang dito sa mga rambutan din dito, mga paxil natin, mga tanim, mga ano, saging.
Muna, ito mo, tumba ko aga mo, 1 meter, 1 meter.
Tapos yung mga langka.
1 meter sa 1 meter di. Tapos dos man di.
Yun mga loves.
Dos.
Tapos yung doon naman sa kabila, yung dati natin nga balon, doon naman yung mga bayabas natin. Bayabas. Tapos may mga rambutan din tayo doon, mga saging. Yan mga loves. Yan mga loves, malaki ng ating ano. Langka. Oh, ito yung ating rambutan.
Kuya, mo kuya upload.
Yan, mga rambutan natin. Tapos yung ano natin dito mga loves, yung ating Espanyola nga tinanim lang nung nakaraan. 1 month pa lang, magwa 1 month pa lang may bulaklak na. Mabilis pala mag ano to mga loves, mag ano, mabuhay. Ito siya oh. Opang! Mamaya na lang. Ito may barani tayo di tanglad. Yan, tanglad kasi kailangan ni nanay yan. Nagpapakuha si nanay para daw sa high blood. Haluan niya ng luya. Ilaga lang niya mga loves. Tanglad. Ito yung sinasabi ko ng Espanyola mga loves sa mga tanim natin. Yan, may bulaklak na oh, red to. Ay, na ba? Ay, ang ganda siguro ng bulaklak nito oh. Pag nagbuka na siya red. Ay, tignan yung mahogany natin. Malaki na. Ito yung mga tanim natin. Marami din nga Espanyola. Ayan. Nan. Ayan ang ating ano. Ating ano. Mango. Ayan din ang ating yung maliliit kami. Ito yung parati namin ano, favorite namin. Mansanitas ba ito? Yung bunga niya nga red nga parang ano. Malaki na siya. Ay, may bunga na. <laughs> Oh my gosh. May bunga na. Ara mga loves, gagawa yung mga bunga no. Ito yung parati kong inaakyat na maliliit kami. Malapit na. Yan mga loves, sa mga tanim natin. Tignan yung mga langka natin. Matagal kasi akong hindi nakapag-upload mga loves yung video natin dito sa farm. Kaya yun oh. Para makita nyo naman. Medyo madilim pag nakaganito siya oh. Nakaharap dito, medyo madilim siya mga loves. Yan ang mga langka natin. Ara. Mamaya-maya magdilig tayo. Ito mga loves yung ating ano, oh, ang ating chico. Nung karaan, marami akong nakuha to nung ano, December. Nung New Year pala mga loves. Dagdag sa ano natin, 12 nga prutas nung New Year. Nanguha ko dito, marami akong nakuha. Kaya ito, oh, may mga ano naman sila, may mga bunga naman siya. Ayan mga loves. Tamis to mga loves. Yan.
Ang duta tapa mo sa sulod.
Ito, rambutan pa to. Star apple natin, malaki na. Pero dito banda mga loves, oh, hindi pa nalinisan ng aking asawa kasi busy pa siya. Ginagawa niya pa yung bombahan dun. Yan ang star apple natin. Ito yung pinapagawa natin nga bahay natin nga maliit dito sa farm. Pagpahingahan natin. Pwede rin kung gusto mong mag-overnight. Mag-overnight tayo dito, pwede rin. Kasi may mga, ano naman tayo, marami naman tayo mga solar dito. Yan ang ating marang. Malaki na siya. Yan mga loves. Pero medyo maano pa dito, hindi pa niya nalinisan to kasi. Yan, may mga bayabas dito. Tingnan yung ating ano, bougainvillea nga puti. Ganda ng tubo niya. Yan. Dami yung bulaklak. Medyo madilim dito banda mga loves. Oh. Ito naman ang ating durian. Favorite natin. Laki na siya. Ito yung ano natin. Malaki din nga langka natin. Ito mga loves, tignan nyo. Naglagay tayo ng solar dito. Ayan ah. Marami na tayong solar dito. Yan, ang ating kalamansi. Ito may mga bayabas tayo dito. Punta tayo doon sa may ano, saging. Ta, durian pa natin. Favorite natin yan. Yan, avocado natin. Nagpaano tayo dito, nagpalagay tayo ng kanal natin dito. Para pag ano, agusan ng tubig. Ayan mga loves. Yan, hanggang doon mga loves. Oh. Hanggang doon yan sa may gate mga loves. Ito, ano kaya to? Ay, I think ano to, batuan. Batuan yung pampaasim pag nagsigang ka mga loves. Sigang ka ng ano, bangus or ano. Batuan o batuan nga to. Dami din tayo mga buko dito. Punta natin yung saging natin nga ano, mga may bunga. Ayun yung isa, nakikita nyo na mga love yung isa. Ayun oh. Malapit na siya mahinog yan. Pinapahinog lang namin dyan sa puno. Hindi lang namin kinukuha. Dyan lang na namin niya ipahinog dyan sa may puno.
Ito yung isa natin nga ano, yung una natin nga bumbaan. Ito yung, ayan, na inarbisan ko nakaraan. Wala na yung puno niya. Yung isa nga harnibal nga isa nga buling mga labs. Dito ko kinuha. Pero wala na yung puno niya, inalisan namin. Tapos ito yung isa nga kamuti, ay kamuti nga saging natin. Mundo. Masarap to mga labs. Ayan oh. Ayan, masarap yan. Madilim siya. Akit, saan na? Ayun. Masarap yan. Malilit siya nga saging. Pero ano siya, malusog siya. Masarap pag ilaga mo na. Yan. Ito mamaya mag-harvest tayo ng alugbati. Gulay natin mamaya bukas na. Idagdag natin sa gulay natin alugbati. Tapos ito naman yung malunggay natin. May rambutan pa tayo dito. Mamaya magdidilig tayo. Nakalawang na oh. Ito malunggay natin. Magkuha tayo dito mamaya. Ito yung mga ano natin, mga labs, pinya natin. May mga bunga na yan pero maliliit pa. Yung mga iba lang. Daw parang bulaklak pa lang na ano pa lang siya. Ito yung saging natin. Tingnan niyo mga labs oh. Ayan, malapit na siyang mahinog na. Ito may ano tayo, ito yung umbrella tree natin dito, malapit dito na, malapit dito sa dirty kitchen. <laughs> Baw, dirty kitchen. Ito tignan niyo mga labs oh. Ang umbrella tree natin napakaganda. Diyan tayo ano, magkain-kain sa silong niya. Mga aso natin. Wala na pala dito yung mga unas natin dito mga labs oh. Tinapas ko kahapon. Kasi pangit na yung tubo nila. Ayan oh. Wala na. Tinapas ko to kahapon. Kuha natin ng alugbati mga labs. Tapos mamaya kuha pa tayo ng ano. Ng, anong tawag doon? Tanglad. Yung pinapakuha ni nanay. Kuha na tayo alugbati. Marami na kasi siya naman dahon mga labs. Kaya bawasan naman natin siya para magano siya. Para dumami naman yung dahon niya. Noong nakaraan to, nanguha naman tayo. Pangalawang kuha na natin to. Ito, malaki siya.
Tama na siguro ito, mga loves, marami na siya. Isang lutuan. Tapos doon, kuha tayo ng malunggay doon, oh. Kuha tayo ng malunggay dito, mga loves, oh. Kaso lang maliliit yung dahon niya. Magbili na lang tayo ng ano bukas, okra, tapos kalabasa. Yun ang pangdagdag natin dito, mga loves. Gusto ko pag nagugulay ako, maraming malunggay. Puro green lahat. Pero puro green, pero may kalabasa tayo nga idadagdag. <laughs> Tama na to, marami na to. Ito, may malunggay na tayo, may alugbati pa tayo. No! Psst, no! Kinakain nila yun. Thank you for watching, mga loves. Next naman nga video natin.